Oh, ayan na ha. Oh, ito yung mga early birds natin. Ayan, mga nakaalis na din po yung iba pala. Ayan.
Shout out
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, Sal, ang kandila. Lighter. <laughs> Wala pa kami kandila. <laughs> Woo! Hi, yan ang mga ka-farmers sa magandang buhay. Let's get it on. Saturday na naman po tayo. At excited na naman tayo sa mga mangyayari ngayon. Ayan. Sa Father's Day, marami na po. May nauna nang nagpa-reserve ng kubo. So, ayan, sabi ko kay Bebe, we need to ano, pagkatapos ng project na to, umpisahan na natin yung simpleng kubo dun sa taas. Kasi, kumbaga, ay kailangan na rin naman kasi nga, para na rin po sa ating ano. Sabi nga nila, may kasabihan tayo, habang may apoy, lagyan ng gatong. <laughs> Ganun naman sa business. So, hanggat naandyan di gatungan mga ka-farmer. Ibig sabihin, mag-isip ng paraan para mas maano, kagaya po nito, nakita namin na talagang kailangan. So, pinush namin tong ano, daan plus yung kubo kasi ngayon marami po ang nagre-request kasi weekend lang naman tayo. So talagang may ipon yung customers, mga bisita natin na gusto pong magkubo. So malay natin, dumating po ang panahon na sabi ko nga pwede nating i-offer yung ano sa malaking, let's say, grupo na gustong mag-celebrate po dito, na simpleng celebration lang na oh, doon na natin kakainin yung lechon at sa kubo na lang isi-celebrate. So ayun, pwede naman po yun <laughs> kahit weekdays mga farmer. Pag naayos na po yung taas, kasi sa ngayon hindi pa naman ganun ka ano, di ba? So maganda sana yung tipong relax ba, yung tipong kahit wala mang tayong swimming pool dyan o ano, yung tipong mag-i-enjoy kayo na may duyan, may ano, yung relax ba. So ayun. Nandiyan pa pala yung mga boys sa ano, kakakain lang. Sabi ko pakabusog nyo na at medyo mabigat na naman tayong may laban tayo ngayon. Alas 2 na naman tayo makakapag-lunch niyan. So may sinasabing lapnos mga ka-farmer sa sili. Ito matanda na rin tong siling ito. Actually ito po ay tinanim pa ni Kongkong. Siguro mga 8 months old na rin yan. So ayun. Papayam, ikot-ikot na naman. Babysitter na naman siya. <laughs> Laki na yung ampalaya natin. Ah. Hopefully yung mga pakwan. Pero hindi po lalaki ito gaano. Alam niyo kung bakit. Kulang sa sunlight yan. Naaarawan siya, tanghali na eh. Matakaw po sa sunlight ang ating pakwan.
Ito yung ginawa ni Junjun kahapon, no? At least sementado na pagdating dito. So yung daan natin, okay na yan. Ready na. Tigas na rin naman po at class. Although hindi pa, syempre, ano pa yan, malambot pa yan kung tutuusin mo. Pero kung sasakyan lang naman ng mga class 1, pwede na po yan mga farmer. Kahapon dumaan si Farmer Anthony dito eh. May dala pang baboy. So, okay na yan. Hopefully, God willing, next week ay matapos na po natin yan. Sabi ko nga kay Bebe, ano gusto mo order na tayo ng ano, para isang hirap na. Order na tayo ng garden soil and Bermuda. Para mai ano na yan. Total hindi naman na ganun kainit ngayon. So may magdidilig-dilig naman. Eh siguro kaya naman. Tanong ko na lang kay Sydney kasi kami na lang po ang gagawa. I-DIY na lang namin. So <laughs> ganun naman talaga, di ba? Para at least eh wala na tayo maistorbong mga tauhan niya. Makatipid na rin. Order na lang tayo ng Bermuda. Tapos yung garden soil naman, may makukuha naman tayo sa mga tropa. Si Daw kasi nawala yung cellphone. Nasira kasi yung cellphone kong maliit mga ka-farmer. So wala ako. Ay, mga ibon natin, pinakawalan ko na. Binuksan ko yung release door. Oh. Bahala na kayo dyan kako. At least maka ano man lang, maka ano na sila, masanay na. Kita na nating rumonda mga yan. So yan, akyat na tayo at let's get it on. Yan na, almost ready na tayo. Kaya lang kulang ang tauhan mga farmer yan. Kaya naman siguro. Wala si Dex, wala rin si Nikki. So ayun, di sumipot. Tapos ito, ayan oh, dumating kahapon. <laughs> Ayan ang sinasabi ko, nandito yung araw. Kaya ayan, kung magpi-picture taking, medyo mainit nga lang ng kaunti. Ayan po yung bagong dating na pinagawa ni Bebe kay Kuya Mitz. Oh, di ba? Maganda sana ano din lang lagay doon ano, para may bulaklak din. Di bale, ano natin 'yan. So, ayun po. Masaya na, ready na yung ating mga lamesa. At napunasan na yan. Mahaba talaga dito. Sa bagay, karamihan po grupo. Yan, yung kubo natin eh. Ano na po ang schedule? Hectic. <laughs> Si Daroy's Adventure, rarating daw bukas. So, ayun. Mag-ihaw daw ng tilapia ka lang, sabi ko ka-farmer, medyo delikado ang isda at ano yan? Magnetic ano yan? Magnetic force ng ano. <laughs> Nagtatawag po ng ano yan, ng ngaula. Nagtatawag siya. Lalo na po ngayon, medyo panahon ng mangga. Ayan, yung mga nabubulok na mangga dun sa likod. Hindi naman natin makokontrol yan. Kaya, ayun, naglalagay naman kami kahit papano. Mga lason-lason sa mga gilid-gilid. Meron akong pang-spray na nabibili. Pag tinamaan sila, ginanon mo lang. Ano lang, bilang ka lang ng wala pang 1 minute. Plakda na yung mga langaw. So, malaking bagay. Pero ngayon okay naman. Last time, ano eh, natakot sila sa mga tao. Pero ngayon okay naman. Oh. Tapos yung eating challenge natin, ang daming mga nag-comment mga farm. Alam nyo, ever since naman po, sinabi ko na na dati nga 8 rice plus half kilo of lechon. Siguro first time niya lang napanood, ano, na yun nga, naubos daw yung kanin, ganun. I-challenge po talaga yon. Kasama syempre lechon eating nga eh. Kasama syempre yung lechon. So, lahat ng pagkain doon kasama sa ano, di ba? So, yung ano naman noon, yung price naman, nadadagdagan po ng 500 kung hindi makukuha. Kagaya po niyan, 7.5 na. Tapos, sabi nga ni Bebe, kinabahan daw siya kasi nung last time yung tatay ni Rizal talagang pinilit. Eh, hindi talaga inabot. O, sabi niya, ano kaya ang magandang gawin? Parang gusto niya nang itigil. <laughs> Sabi ko, marami namang gumagawa niyan. Eh, ako naman, dahil actually namumuhunan ka rin doon eh. Malaki din po ang puhunan, di ba? Yung premium dinadagdag plus yung kalahating kilong lechon, that's 500 din. So, parang 1,000 every vlog. Ako naman, for advertisement din lang naman po yun na, alam mo na, maraming ma-attract, marami ang ano. Pero, yun nga, marami po ang gusto sumali kasi. Ayan, mayroon po tayong taga-palengke na naman na malakas daw. Ewan ko kung gaano kalakas. <laughs> Tapos yung ano ni Leo, meron din pong marami pong gustong pumunta para sa eating challenge na yan. So, yun nga lang, tingnan natin. Ako kasi okay lang naman, mga ka-farmer, dahil kasama din po sa parang advertisement mo na din yun, ano. So, ayun, okay na. Tapos na halos ang ano, sabi ko si Junjun. Tapos na po yung lechon, tumulong na rin naman siya. Eh, kulang tayo sa tao. Sabi ko, kung gusto niya sa ano na lang muna siya, sideline na rin, para at least doble kita siya. May kita sa lechonan, may kita pa sa kainan.
Kanina lang dumating yung mga sili. Gagawa sana ako kahapon ng ano. Wala akong mabili. 2 araw na ako sa palengke nag-iikot. Wala akong makitang fresh na sili. Buti na lang si Jomar, napuntahan ni Mama Beth kahapon. Ayun, nagpa-deliver na lang ng gulay kaninang umaga. Nag-order siya ng sili. Kasi sa umaga talaga meron naman. So, ayun po. 3 kilo. Yun nga lang, gagawin pa. Kasi marami pang ano, actually nung marami nakatikim nung kailan ba? Sabado Linggo, nung linagay po namin dyan chili crab, yun nga lang, hindi kami nakagawa ng ordinary na walang chili dahil ay na walang crab mga ka-farmer, kasi baka mamaya may allergy nga ano, di namin naisip yun. Kasi mas masarap talaga yung may crab. So hopefully ay ano, makagawa din tayo at yung ordinary lang. Ayun na, may ano na oh. May customer na. Si eto, wala bang ayaw matali? Ha? Si Chuchay? Ayan na naman oh. Kailangan nating itali yung mga doggy kasi yung kay Rambo natali na. Yung mga ano niya dito sa taas, nakatali na rin. Meron na tayong early bird. Oh, may customer na. Patay. Kapos kami sa oras mga ka-farmer. Kapos sa oras. Kotse pa lang naman siguro 4-3. Set up mo na yung ano mo dyan, Jel. At kasi dalawa di, tatlo sila dito sa kitchen eh. Tapos sa sino ba to? Ah, baka magpi-pick up ng lechon to. Sana, para makapuelo-bilo pa. Na ano pa lang yung gulay ng sinigang. <laughs> Ayan na po yung magpi-pick up natin from Abu Dhabi. Ayan, teka, batiin mo na yung mga gusto mong batiin at baka mabisi na tayo sa loob.
Hello po sa mga Abu Dhabi dyan. Nandito na po kami kay Kafarmer. Hello.
Sa Santa Ana lang kayo, no?
Opo, sa Santa Ana kami. Hello.
Shoutout po sa mga kasama ko sa trabaho. Narami na. <laughs> Shoutout po kay Dada.
Sa mga tabs dyan, tsaka sa mga ka-gamers namin.
Ano ibig sabihin ng tabs?
Taba.
<laughs>
<laughs> Sa mga tabs namin dyan, tsaka mga ka-gamers namin, lagi nilang napapanood.
Chubs lang, dapat chubs lang.
Lagi nila kayong napapanood kasi kada punta nila sa bahay, Kafarmers ang nakaano sa TV namin.
<laughs> Ay, salamat naman. Ay, salamat ng marami.
<laughs> Hello po. Hello. Balik na kami dyan. See you soon.
Oo nga, ayan, babalik na daw sila sa Isa-Isa. Nagpaplano pa pong kumain. Ayan, ha? Every Sunday lang po kami at Saturday. Baka maligaw kayo.
Actually, ito po ay second time na namin.
Oo.
So, nung unang avail namin ng lechon, napakasarap.
Kailan yun?
Nung po ano, namatay yung biyanan namin.
Kailan? Ah, kailan? Last year?
Oo, 6 months ago, 6 months o 7 months.
Ah, oo. Yeah.
Second avail na namin to, napakasarap.
Sold out.
Yes.
<laughs> Yun din ang sinasabi nila.
Highly recommended siya.
Ay, thank you, thank you, thank you.
Oo. Highly recommended. Tsaka, Bata sa personal si Kafarmer, ha? Actually, nagulat ako.
Bagong kulay yung buhok. <laughs>
Nagulat ako. Sabi ko parang napakabata niya sa personal kumpara sa ano.
Bagong kulay. <laughs> Bagong kulay lang yan. Ayan, thank you, thank you.
Ito po yung ano namin.
Ayan, 20 kilos lang po ang order nila.
Pakasarap.
Ayan, thank you. Okay na.
Bye!
Ako'y magtatrabaho na sa loob. <laughs> Ayan na mga farmer. Oh, may mga bisita na tayo. Saturday. Morning. Ayan oh.
Morning.
<laughs> Ayan, mga taga Holy Trinity naman ito, hospital ha. Ayan. Mukhang magandang buena mano. Alas 10 pa lang. Meron na po tayong mga customer. Ayan. Paluto pa lang yung 20 kilos. Medyo napaaga sila. Ayan na. Oh, ayan na ha. Oh, ito yung mga early birds natin. Ayan, mga nakaalis na din po yung iba pala.
Shout out!
Ayan. Ayan, sige.
Shout out, ka-farmer! Parayat!
Nakapagpa-picture na ba doon sa ano? Ayan.
Naka-picture na kami po yan rin.
Ay, salamat, salamat naman.
Ikaw,
Wala po kayong mga babatiin, mga
Oh, shout out sa anak ko sa Singapore dyan at sa aking mga subscribers sa Boy Ray-Ban.
ano. Ayan, naman pala oh. Ano po?
Boy Ray-Ban.
Ayun, Boy Ray Band.
Ah, Ray-Ban, yan.
Ayun. <laughs>
Lagi na.
Shout out din dyan sa mga nasa Candaba, Pampanga. Parating na ako dyan. Antayin niyo ako dyan.
Ah, tapos kayo po taga sa Moncada.
Oh.
Ayun, malapit kay Tita Aida Gascon.
Sila babakasyon.
Magbabakasyon ng Candaba, Pampanga.
Oh.
Sa farm kasi.
Ayan, thank you, thank you.
Oh, sarap ng ano.
Ay, salamat, salamat po. Yan, maaga pa, 10:30. Yung mga maaga ka siguro kayo umalis, ano?
Naghahanap na ako, baka. Oo, baka mamaya dumami tao eh.
<laughs>
<laughs> Thank you, thank you so much.
Thank you po, thank you. Ayan, hintay-hintay pa tayo. At bukas mukhang mas busy tayo mga farmer. Actually, ito nga ang ano eh, talagang kailangan na natin ng kubo kasi si Daroy, matagal na pong naka book na may order na lechon ng ano dito daw kakainin. Tapos si Ate Mer kahapon pala nag-message kay sino ba? Ay, hindi, may si Bebe pala mayroon ng nakabook na ano, eh nag-message sa akin si Ate Mer, ginawa ko naman. <laughs> Patay. So ayun na, naka-reserve na rin ngayon yan mga farmer. So sabi ko ba, hindi man yata ang kubo. So kailangan na natin talaga mga farmer. Ayan. Kailangan natin dito lang oh, diyan sa may ano, sariwang-sariwa pa yung hangin yan. Wow. 'Di ba?
So sabi ko kay ano, matapos lang yung dito, okay na kagad ng pundasyon. <laughs> Kasi okay lang naman kasi nga actually pang ilan, nakaisang buwan na rin naman po tayo at maganda pa rin naman po ang feedback ng ating kainan hanggang ngayon, tuloy-tuloy naman. So sabi nga nila, hanggat na may siga, lagyan ng gatong, di ba? So gatungan natin ang gatungan para umupoy ng umapoy. Para at least eh, may ano na naman tayo, added ano yung isang kubo dyan. Malay natin, eh magkulang pa rin yung isa pang kubo. Dalawa na sila, dadagdag ulit tayo. So depende sa magiging sitwasyon mga ka-farmer. Pero at least naman po eh unti-unti. Sabi ko nga kung magiging 4 times a week ito, napakaganda sana. Although pagod, pero nag-i-enjoy naman na ako mga ka-farmer. Kasi meron naman tayong manpower eh. Ang inaano ko yung trabaho ng mga boys, at least eh tuloy-tuloy na. Parang new ano naman, 'di ba? Tapos na yung construction, tapos na yung building. Eh ano naman tayo ngayon? Serving. <laughs> Sa ano naman, sa service naman tayo. Ayan oh, ito po yung ating tinatakbo ni Rizal yung sisig. Ayan. Oh. Hello. <laughs> Ayan po ang ating ano sa kubo ngayon. Paunahan na lang ha, wala pong palakasan. <laughs> Ayan. Ayan ay soup.
San Mateo.
Oh.
San Mateo Rizal.
Oh, from San Mateo Rizal po. Si Ka-Farmer Winston po ay galing na rin dito.
Birthday, birthday po.
Oh. Ayun, happy birthday! Mamaya may awitan tayo ha. <laughs> Ayan ah. Picturean mo na kasi sinasama natin yan sa ano, sa ating Facebook page, yung mga pumupunta po dito, pinopost namin. Ayan. Tapos mamaya magsha-shoutout, syempre. Ayan, tapos ikutan na natin yung dito. Ayan oh. Mga teka lang, may music eh. Kaya lang natin. Morning! Hello! Oh.
Next!
Ayan.
Andito na si Kafarmer! The Great!
<laughs> Ay, gusto niyo bang bumati? Ayan, kasi baka mamaya mabisi.
Bicol, Bicolana!
Ay, tias,
Husband ko po.
Sa Bicol.
tabako baga.
Oh, sa Tabako, ako sa Sorsogon ako.
Tabako. Aro.
Seaman din po siya eh.
Oh, dati ano ako. Ikaw pala si Kafarmer, nice to meet you.
Ah, thank you, thank you po. <laughs> Ayan, picture daw.
Picture daw po.
<laughs> Ayan, oh, yung mga mabatiin. Gusto niyo bumati?
Opo!
Ayan, oh, at least nasa hagip po natin.
Sandali, babati tayo. At meron siyang
Ay, dito!
Saan pa po kayo galing?
Mga taga-LA kami.
Ay,
Kumpare ko ni Louie tsaka ni Susan Laconico.
ah, ayan, batiin niyo po si Tita. Hindi po mapalya yon.
Net, Net, nandito kami yung misis ko.
Ah, si Tita Louie.
Si Angie.
Ayan po, andito. Masutuwa po yon. Nakikita kayo. Tito Luis and Tita Susan. Hopefully, sila naman ang susunod. <laughs> 2025 daw.
At pati sila Michael.
Ah, sina Mike. Ayan, okay na?
Hello, Rex!
Ayan.
Andito na kami kay Kafarmer.
<laughs>
Hello, Chuchi.
Hello!
Sino pa? Si <laughs> Albert. Yan.
Tingnan mo yung
Si yung lahat ng mga kasama ni Alona, tsaka yung mga kasama mo rin. John, Rex. Okay?
Ayan.
So, hindi kami nag-almusal. Talagang mabubusog kami dito kay Ka-Farmer. Tsaka, isa pa.
<laughs>
Parang gumawa po lalo si Ka-Farmer, ah.
Bagong tina. <laughs>
Ah, ganun.
Ayan. Kayo po.
Sige. Mother ko po. Mother namin ni Alona.
Ayan. Oh. Thank you po.
kira itong paan, dako lang itong ano ninyo ah, itong compound mo ah.
Katas ng ano, barko.
Nung barko, nung nagpasiring kami digdig,
Ayan na. Teka, dito muna tayo.
Pangalawang beses na namin, ha?
Oo nga, thank you, thank you. Oh, 2 times na daw po. Thank you, thank you. May babatiin po kayo.
Sino ba babatiin? Tapos na Mother's Day eh.
Oh, Father's Day na.
Belated. Mother's Day!
Oh, yung kubo nga nakabook na sa Father's Day yan. <laughs> Ayan, thank you.
Batiin ko yung anak ko.
Ayan, sige po.
Hi, James!
Kamalabon.
Advance happy birthday.
Ayun.
Advance happy birthday.
Thank you, thank you po. Nakapagpa-picture na ba kayo sa bago nating upuan?
Oo nga eh.
Ayan, eto naman.
Hello.
Oh. Sino po yung ano, yung babatiin natin?
Ay, binabati namin yung mga kapatid namin sa US, ha, yung tatay namin sa LA. Tata Felix, sina Alfred, Risa, Jane, si Nomar, Catman, mga asawa nila.
Batman.
Oh.
Si Biben,
Kumusta kayo dyan? Si Biben, si
Nyong, sinyong, sinyong.
si Nyong, tsaka si Wela.
Nyong, mga pamangkin ko dyan.
Ayun.
Tsaka si Daddy Daddy.
Ah, tsaka si
<laughs> Father.
Felix.
Vicky, ayan po, balikbayan, galing ng Dubai.
Uy.
Galing ng Arayat.
Arayat lang po kayo?
Tiga Arayat, kami Macabebe.
Ah.
First time namin.
Saan po kayo?
Sa poblasyon.
Saan? Poblasyon.
Mr. Col.
Ah, naalala mo si ano, si yung balikbayan si Joey Kiambao sa Macabebe, Santa Rita.
Joey. Sa Santa Rita, Macabebe.
Ah, oo, yung mga Kiambao doon. Oo.
Ay, nandun kami sa birthday niya.
Nandun kayo,
Mm.
Nakaharap ka namin, kasama sa table.
di ba? Oh, kasama ko kayo.
Lechon.
Oh.
<laughs> Thank you po.
Santa Rita, San Isidro, Macabebe.
Oh, sana.
Oh, dami-dami naming suki sa Macabebe tsaka Masantol.
Si Alfred.
Mm.
Oh, ito asawa na.
Oh.
Oh, batiin mo si Alfred.
Mahiyain.
Oh, huwag na kaya.
<laughs> Ayan.
Oh, hi sa ano, UAE.
Pag umuwi dito, dadalhin namin sila dito.
Ay, salamat, salamat po.
Sige.
Thank you, thank you.
Salamat, salamat. Masarap itong pagkain.
Ay, sige po. Yung birthday. At ayan, ayan, ayan na lang. Ayan, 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 ayan. 1, 2, 3.
Hindi mag-isa niya ka.
Oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, Sal, ang kandila. Lighter. <laughs> Wala pa kami kandila. <laughs> Woo! Ayan, may blueberry cheesecake. <laughs> Ayan, thank you. Happy birthday! Ayan, sa mga gusto pong mag-celebrate ng birthday dito, pwedeng pwede rin.
Farmer, pa-picture daw kami.
Ayan.
Ay, ito siya. Ayan, ako. Ayan, ayan.
Ito na siya, oh.
Ayan na.
Yan, yan. Shout.
Okay, shout out.
Oh, yan.
Ayan, Malu.
Ayan, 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 ayan. Para.
Okay.
Nasaan si Ferdy? Nandiyan na?
Siyempre, di pwede i-edit yan.
Ayan, sige, batiin niyo po siya.
Okay. Kuya, ate, nandito na kami. Nakita na namin na personal si
Ayan.
Ka-farmer.
Ka-Farmer. Okay?
Ang pogi niya.
Oo. Sinabi namin pogi, siguro libre na ito kakainin namin.
<laughs>
Okay? Okay. Ayan siya.
Ayan, thank you.
Okay. Nahiya yung bayaw ko eh.
Ayan. Ayan, oh. Kita naman natin yung ganda nyo.
Ayan, pakita-kita, di ba? Hindi, makikita ka sa... Ayan, ate, okay. Ayan na siya. Ay, tutuwa siya, oh.
Ay.
Okay, ah. Alright?
Dito kami sa bundok ah.
Pati mo na.
Hi, Kuya Ferdy.
Party!
Ate Malu.
Tutuwa siya.
At si Ate Malu, ayan.
Malu Pineda. Yeah, Intig. Michigan.
From Michigan pala sila. Bihira lang karamihan, puro California eh, mga ano.
Ano, kuya?
Tignan mo, nakarating ka na na Michigan.
May tinatanong siya.
<laughs> Ano po? Ayan, kay Kuya Ferdy at Ate Malu Pineda, ano po?
Yeah, ate. Aha.
Ayan.
Intig.
Ah, Intig.
Intig.
Oh.
Pa Michigan.
Ng Michigan.
Michigan. Aha. At okay na, solved na kami. Nakita ka na namin.
Kumain na kami lechon.
Masarap yung lechon.
Oo. Oo. Ang lutong, yung balat.
Ayan, thank you. <laughs> Ayan, thank you po, thank you.
Sila naman ang makaka-experience sa susunod.
Ay, sana naman, ayan, oh. Sige po.
Okay?
Malay mo, lobby na ano pa rin yung tindahan, edi, diba?
Opo. Maraming maraming salamat.
Thank you po, thank you.
Okay.
Ayan.
Sa experience, okay lang yan. Okay?
Okay, ayan mga ka-farmer. Ano tayo ngayon? Maaga po tayong matatapos yata, pero may hinihintay pa si Bebe na nananghalian na kami.
May take out. So ayan yung mga ano pala, mga taga Coke ay galing po dito. Ayan, kumain po sila at happy naman sila. So ayan, kinuha na yung number ko at susuplayan daw po kami ng soft drinks. So ayan, at least makamura tayo. So ayan mga ka-farmer, nakakatuwa naman. Hopefully ay magtuloy-tuloy po. Halos ano po ang ano namin ngayon, halos dalawang baboy din. Konti ang kumain, marami pa rin. Pero bumawi kami sa take out. <laughs> Marami po kaya halos dalawang baboy ang ubos. Dalawang ulo. Ayan, at shout out kay Farmer Ferdy at Ate Malu. Ayan, Intig. Ayan, marami pong salamat. May pakimkim sila sa mga bata. <laughs> Ayan, sayang hindi nila nakita pala si Rowan. Ayan, nagbibideo na naman sila. Katuwa naman. Pahinga kami ng aga-aga ngayon. Ayun, kakaalis lang po ng mga ano. Tapos si Romel may biyahe. Florida Blanca. Gusto mo bumate sa vlog? Ha? Ayan. Ang dala niya po ay mga Singaporean. Ayan, oh.
Yes. Eh, kasi mag-shoutout ako sa mama papa ko, si Mama Au and Papa JB.
Ayun.
Shoutout sa inyo. Ayan, number one fan niyo po yan.
Ay, salamat po.
<laughs> Ah, sa Tondo po.
Nasaan sila ngayon? Ah, sa Tondo. Saan?
<laughs> Manila.
Saan sa Tondo?
Sa may Gagalangin.
Ah, kasi ako, laking Tondo eh.
Ay, ganun po ba?
Batangas Street. Sa may, ano, sa may Abad Santos.
Ah. Ah, okay. Malapit po.
Ayan. Sana makapasyal po ka dito, Mama Au.
Ayan. <laughs>
<laughs> Thank you, brother. Thank you.
Okay po.
Meron tayong bisita from Pateros pa ito, mga ka-farmer.
Pateros. Oh, kumusta yung mga taga Pateros?
Yan.
Dinayo namin si Kafarmer dito <laughs> sa Arayat.
Oh. Oh, talagang ano, thank you. <laughs>
May kasamahan ako rito mga rason eh.
Ah, saan po kaya?
Dito sa Arayat.
Oo, ayan na. Tapos na silang kumain. Di ko na inabutan at ako'y nag-entertain ng mga bisita. Oh, ano kaya ang kakainin ko? Ah, may chapsuy pala. Chapsuy na lang tayo. Hinihintay ni Romel yung order niya going to Florida Blanca. Oh. Ayan mga ka-farmer, tapos na tayo. At ang ganda ng bundok, ano, green na green. Oh. Kaya yan ang gusto ko po pagka rainy season. Kikita mo yung beauty ni Mount Arayat, mga ka-farmer. Oh, di ba? So ayan, gusto ko pong bago din ha. Gusto ko pong batiin si ka-farmer Lorna Swords from Portland, Oregon. At gusto ko pong batiin ng happy happy birthday si Ka-Farmer Norma at si Bay, birthday ng June 2 at June 8. Ayan. At kay Maria Lourdes na rin. Hello po sa iyo. Ayan. Ang mama daw po ni Maria Lourdes, ayan, magba-birthday si Tita Norma and ang pinsan niya na si Bay. June 2 and June 8. Alam niyo na kung sino kayo. <laughs> So ayan, tapos na po tayo mga farmer. Nag-brown out bigla. So ayan, tamang-tama. 2:30. Tapos na po mga farmer. So ayan, see you tomorrow. Mukhang busy tayo bukas at marami-rami po ang mga nag-abiso na pupunta. At yun, meron tayong isang lechon nga na kakainin po dito. So ayun, dagdag din. Ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.